May bank robbery na ginawa ng dalawang baguhang magnanakaw, tawagin na lang natin yung mga tulisan na sina Yujang at Asep. Sa labas ng bangko, may pulis na nagngangalang Inspector Dadang, siya at ang kanyang mga kasamahan ay naruroon sa pagnanakaw na naganap sa bangko. Si Inspector Dadang ay dismayado at galit sa kanyang mga nasasakupan dahil hindi pa rin nila magawang asikasuhin ang problemang iyon. Walang magawa ang mga nasasakupan ni Inspector Dadang dahil malaki ang panganib ng pagnanakaw sa bangko kahit ito ay ginawa ng dalawang baguhang tulisan tulad ni Yujang at Asep. Samantala sa loob ng bangko, nagtalo sina Yujang at Asep, nagtalo sila kung sino ang dapat pumatay sa mga hostage. Sa kanto ng Black Cock Street, may dating miyembro ng Yakuza na nagngangalang Kazuma. Kalalabas lang ni Kazuma sa kulungan, nang siya ay naghahanap ng kung ano sa mini-market na iyon, biglang sinubukan ng isang lalaki na salakayin siya mula sa likuran, ngunit nagawa ni Kazuma na iwasan at talunin ang lalaki na iyon sa loob ng wala pang isang minuto, at may kasama pang mga kaibigan ang lalaki na iyon. Kahit na si Kazuma ay inatake ng isang gang ng mga siga, nagawa niyang talunin ang gang na iyon, ngunit tila marami pa ring mga siga na naghihintay sa pag-atake sa kanya. Si Kazuma ay walang ideya kung sino ang nagpadala sa kanila upang salakayin siya. Sinabi niya sa dalawang random na estranghero na tinatawag na Dodet at Nangsi, na nakatingin sa kanya na nakikipaglaban sa mga siga na iyon, na umalis sa kanyang daan. Matapos talunin ni Kazuma ang lahat ng mga siga na iyon sa mini-market, pumili siya at bumili ng isang pakete ng dog food. Pagkatapos, ibinigay niya ang pakete ng dog food na iyon sa isang batang babae na nagngangalang Ayo dahil ang babaeng iyon ay gustong magpakain ng mga asong gala. Kailangan ni Kazuma na umalis, at pagkaraan ng ilang sandali ay umalis na si Ayo dahil wala na ang nanay ni Ayo, wala siyang ideya kung nasaan ang nanay ni Ayo. May isang pinuno ng Yakuza na nagngangalang Margono. Isang gabi, isang misteryosong lalaki mula sa South Korea ang bumisita sa kanyang bar. Pinakiusapan ng lalaking iyon ang mga nasasakupan ni Kazuma na bantayan siya. Tawagin na lang natin ang lalaking iyon na si Slamet, makikita na si Slamet ay nasugatan. Kasabay nito, ang isang random na miyembro ng Yakuza na tinatawag na Sholaken ay nagulat nang marinig niya na ang Tojo Gang ay nawala ng 10 milyong dolyar sa bangko. Si Sholaken ay kalaban ni Kazuma. Samantala, Tojo Gang ang pangalan ng gang ni Kazuma, nilikha ni Kazuma ang gang na iyon bago siya ilagay sa kulungan. Hinala ng mga nasasakupan ni Sholaken na si Kazuma ang may pananagutan sa pera ng Tojo Gang na nawala sa bangko. Sa isang kafe, sinabi ni Nangsi kay Dodet na siya ay nagnakaw ng maraming pera mula sa mini-market na pinuntahan nila kanina.
Nagulat si Dodet nang malaman niya iyon, gusto niyang ibalik ang ninakaw na pera sa mini-market ngunit pinakiusapan ni Nang Si si Dodet na magnakaw pa sila ulit, sinabi niya na mayroon siyang kutsilyo upang protektahan ang kanilang sarili. Sa wakas ay nagpasya sina Nang Si at Dodet na magnakaw sa isang kafe. Ginamit nila ang kutsilyo ni Nang Si para takutin ang lahat ng manggagawa sa kafe na iyon, kahit na matagumpay ang kanilang pagnanakaw, hindi pa rin maintindihan ni Dodet kung bakit gustong magnakaw ni Nang Si. Lumipat ang eksena sa dalawang baguhang tulisan, na nasa loob pa ng bangko. Sinabi ni Inspector Dadang na walang pera ang bangkong ninanakawan ng mga baguhang magnanakaw na iyon. Naniniwala si Inspector Dadang na ang kakaibang sitwasyong ito ay may kinalaman sa 10 milyong dolyar na pag-aari ng Tojo Gang na nawawala sa lahat ng bangko sa lungsod na iyon. Tumanggi siyang asikasuhin ang kasong ito dahil ayaw niyang makipag-ugnayan sa mga Yakuza. Sa bar ni Margono, ang mga nasasakupan ni Margono ay naiinis na kay Slamet dahil hindi nakakaintindi ng Japanese si Slamet, nakakaintindi lang siya ng Korean. Dahil doon, gumawa si Slamet ng mga inumin para ipahayag niya ang kanyang pasasalamat sa kanila. Kasabay nito, nang si Sholaken at ang kanyang mga gang ay naglalakad sa kalye ng Black Cock upang hanapin si Kazuma, hinarang sila ng ilang mga lokal na siga na nabalisa sa kanilang presensya. Habang nag-aaway ang gang ni Sholaken at ang mga lokal na siga na iyon, pumasok si Sholaken sa isang tindahan kung saan nakatira ang isang random na lalaki na tinatawag na Japeng. Si Japeng ay isang impormante na nakakaalam ng lahat ng impormasyon mula sa underworld sa lungsod na iyon, isa rin siyang illegal arms dealer. Binisita ni Sholaken si Japeng dahil gusto niyang tanungin si Japeng tungkol sa kinaroroonan ni Kazuma. Nakiusap si Japeng sa kanya na bigyan siya ng isang bagay bilang bayad sa impormasyong iyon. Ngunit isang pagpapahirap mula kay Sholaken ang ibinigay sa kanya at hindi pera o anumang mahalagang bagay dahil si Japeng ay isang traidor. Dahil sa kanyang ginawa, si Japeng ay hindi nagbigay ng anumang mahalagang impormasyon tungkol kay Kazuma kay Shoklikan. Sinabi lang niya kay Sholaken na si Kazuma ay hinahabol ng isa pang gang sa lungsod na iyon sa hindi malaman na dahilan. Pagkatapos noon, si Sholaken ay kumuha ng baril na ibinebenta ni Japeng, lumabas siya sa tindahan at pinatay ang mga kalaban niya gamit ang baril na iyon.
金立つなあ。
Nakipagkita si Inspector Dadang kay Kazuma, malamang, magkakilala sina Inspector Dadang at Kazuma, at parang mataas ang respeto ni Inspector Dadang kay Kazuma. Tinanong ni Inspector Dadang kung si Kazuma ang may pananagutan sa $10 million na pag-aari ng Tojo Gang na nawala sa mga bangko sa lungsod na iyon. Nataranta si Kazuma nang marinig ang tanong ni Inspector Dadang, dahil abala siya sa paghahanap sa ina ni Ayo.
Sinabihan ni Inspector Dadang si Kazuma na mag-ingat dahil pinaghihinalaan siya ng gang ni Sholaken at ng Tojo Gang. Lumipas ang ilang oras, hindi pa natapos ang dalawang baguhang magnanakaw na sina Asep at Yujang sa bangko. Wala silang pakialam kung wala silang nakitang pera sa bangkong iyon at na-corner sila dahil naghihintay sa kanila ang mga pulis sa labas ng bangkong iyon. Isang subordinate ni Inspector Dadang na nagngangalang Udin ay naiinip na sa sitwasyon sa bangko. Sa oras din na iyon ay bumisita sina Kazuma at Ayo sa bar ng Margono. Lahat ng tao sa bar na iyon ay nagulat nang makita nila si Kazuma sa lugar na iyon, agad silang yumuko kay Kazuma para batiin at respetuhin siya. Pumunta si Kazuma sa lugar na iyon dahil hinahanap niya si Margono. Nag-alala siya kay Margono dahil wala siyang narinig mula rito nitong mga nakaraang araw. Walang ideya ang mga nasasakupan ni Margono kung nasaan si Margono, wala rin silang narinig mula sa kanilang amo nitong mga nakaraang araw. Pumunta si Kazuma sa lugar na iyon hindi lamang para hanapin si Margono, sinusubukan din niyang maghanap ng impormasyon tungkol sa nanay ni Ayo. Alam niyang nagtatrabaho ang nanay ni Ayo noon sa bar ni Margono pero hindi na siya nagtatrabaho doon. Pagkatapos, pinakita ni Ayo ang picture nila ng tita niya kay Kazuma. Tawagin na lang natin ang tita ni Ayo na si Yuli. Nagulat si Kazuma nang nakita niya ang picture na iyon dahil ex-girlfriend niya si Yuli, tulad ng nanay ni Ayo, nawala rin si Yuli. Walang ideya si Ayo kung nasaan ang tiyahin niya, napaiyak siya. Sinubukan ni Kazuma na nakakita sa kanya na pasayahin siya. Hindi nagtagal, nakatanggap si Kazuma ng tawag sa telepono mula sa nasasakupan ni Margono. Sinabi sa kanya ng nasasakupan ni Margono na may kakaiba sa pagkawala ni Margono, kaya hiniling ni Kazuma na makipagkita sa kanya sa isang lugar. Sa Black Cock Street, pagkatapos makipag-away ang gang ni Sholaken sa mga lokal na siga, inutusan ni Inspector Dadang ang kanyang mga nasasakupan na umalis sa lugar na iyon dahil naniniwala siya na magkakaroon ng madugong pagpatay. Binalaan ni Inspector Dadang ang mga pulis na huwag makialam sa negosyo ng mga Yakuza. Nag-aalala siya dahil nagsimulang makaramdam na ng inis si Kazuma kay Sholaken at sa kanyang gang. Naniniwala siyang magkakaroon ng isang kakilakilabot na malawakang pagpatay kung pipilitin ng mga pulis na makialam sa negosyo ng mga Yakuza. Matapos marinig iyon ng mga pulis, sa wakas ay pumayag silang umalis sa lugar na iyon. Sa parehong lugar, nagsimula si Slamet na gumawa ng pagkilos. Nakipagkita siya sa kanyang impormante at tinanong kung saan siya makakabili ng iligal na armas. Sinabi rin niya sa kanyang impormante na kilala niya ang lalaking responsable sa nawawalang pera ng Tojo Gang. Tawagin na lang natin ang kakilala ni Slamet bilang Jangkrik. Plano ni Slamet na patayin si Jangkrik dahil gusto niyang iligtas ang Yakuza.
Isang magkasintahan na sina Nangsi at Dodet ang bumisita kay Japeng sa kanyang lugar upang bumili ng baril. Walang nakakaalam kung ano ang gagawin ni Nangsi sa baril na iyon, kasama na ang kanyang kasintahang si Dodet, ngunit dahil sa kanyang pagmamahal kay Nangsi, pumayag si Dodet na bumili ng baril para sa kanya. Biglang dumating si Slamet sa lugar na iyon, binisita din niya si Japeng dahil gusto niyang bumili ng baril. Habang tumitingin siya ng baril sa lugar na iyon, tinanong niya si Japeng tungkol sa kinaroroonan ni Jangkrit. Sina Dodet at Nangsi ay natarante sila nang makita nila si Slamet na kausap si Japeng dahil hindi sila nakakaintindi ng Korean. Natarante din sila dahil wala silang ideya kung anong baril ang bibilhin nila. Iminungkahi ni Slamet kay Dodet na bumili ng baril na madaling gamitin. Sinabi ni Nangsi kay Japeng na gagamitin niya ang baril na iyon para maghanap ng halaga ng pera. Pagkaalis ni Slamet, Nangsi, at Dodet sa lugar na iyon, may tinawagan kaagad si Japeng, sinabi niya sa taong iyon ang tungkol kina Nangsi at Dodot. Ibinunyag niya ang impormasyong iyon sa taong iyon dahil nag-aalala siyang makikialam sina Nangsi at Dodet sa negosyo ng Yakuza. Nang makipagkita si Kazuma sa subordinate ni Margono, sa wakas ay nakita niya si Sholaken at ang kanyang mga gang sa kalye. Pumunta sila ni Sholaken sa isang lugar dahil kailangan muna nilang tapusin ang kanilang negosyo. 10 taon na ang nakakaraan bago makulong si Kazuma sa bilangguan, si Kazuma ay nagkakaroon ng isang problema kay Sholaken. Isang gabi, gustong lutasin ni Sholaken ang kanilang problema sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa isa't isa, kaya sumang-ayon si Kazuma sa kanyang solusyon. Si Sholaken pala ay hindi kasing lakas ni Kazuma, madali lang para kay Kazuma na talunin si Sholaken sa isang suntok lang. Inamin ng mga subordinate ni Sholaken na nanunood sa kanilang pag-aaway na talagang magaling si Kazuma, naniniwala na sila ngayon na si Kazuma ay isang buhay na alamat at hindi nila dapat siyang istorbohin. Nalungkot si Sholaken dahil naramdaman niyang napapahiya siya kay Kazuma, inilabas niya ang galit niya sa kanyang nasasakupan sa pamamagitan ng pagsipa sa kanilang dibdib. Pagkatapos, hiniling niya kay Kazuma ng isa pang laban. Sa pagkakataong ito, sinubukan niyang gumamit ng fighting technique na tinatawag na Chicken Tiger. Ngunit bigo pa rin si Sholaken na talunin si Kazuma kahit na gumamit na siya ng kutsilyo sa kanilang laban. Pinapahiya niya ang kanyang sarili sa matinding pagkatalo niya kay Kazuma sa harap ng kanyang mga nasasakupan. Sa wakas ay tumawag na ng ambulansya ang mga nasasakupan ni Sholaken para dalhin si Sholaken sa ospital dahil nasugatan siya ng husto. Pero bago dumating ang ambulansya sa ospital, biglang bumangon si Sholaken at inagaw ang van na iyon. Gusto niyang bumalik sa dati niyang pwesto at hahamunin si Kazuma para sa isa pang laban.
Sa bangko ay napagdesisyonan ng mga baguhang magnanakaw na sina Asep at Yujang na maghapunan kasama ang mga empleyado ng bangko. Hiniling nila sa mga pulis na umorder sila ng bentos. Pinagmamasdan pa rin sila ng mga pulis mula sa labas, wala pa rin silang ideya kung paano mahuli ang mga tulisan nang hindi sinasaktan ang mga empleyado ng bangko na ginagawang bihag ng mga tulisan na iyon. Kasabay nito, sa rooftop, sinusubukan ni Slamet ang baril na kabibili lang niya kay Japeng. Pinaputok niya ang baril sa satellite television na matatagpuan sa kabilang building. Habang abala siya sa pagpapaputok ng baril, aksidente niyang nakita si Nang Si at Dodot na tinatakot ng Yakuza. Nalaman ng Yakuza ang plano ni Nang Si at Dodot matapos sabihin sa kanila ni Japeng. Nataranta si Dodot at aksidenteng nabaril ang isang miyembro ng Yakuza. Walang ideya si Dodot kung bakit sila hinahabol ng mga Yakuza, tila may tinatago si Nang Si mula sa kanya. Bukod sa impormasyon tungkol sa plano nila na ibinunyag ni Japeng sa Yakuza, isa pang dahilan kung bakit sila hinahabol ni Yakuza ay dahil nanghihiram ng malaking halaga si Nang Si sa isa nilang miyembro. Dahil doon, nagsimula si Nang Si para magnakaw ng pera sa tindahan at kafe. Gusto niyang bayaran ang utang niya sa miyembro ng Yakuza na nagpahiram sa kanya ng pera, ayaw na niyang makipag-deal sa Yakuza. Habang kinukwento ni Nang Si ang lahat kay Dodot tungkol sa miyembro ng Yakuza, biglang dumating sa pwesto nila ang isang Yakuza at tinutukan sila ng baril. Pagkatapos, nagbarilan sila ni Nang Si, namatay agad ang Yakuza member, samantala si Nang Si naman ay nabaril sa tiyan. Sa hating gabi, dumating sina Kazuma, Ayo, at isang subordinate ni Margono sa lugar ni Japeng. Nais ni Kazuma na makakuha ng mahalagang impormasyon mula kay Japeng, ngunit sinabi lamang ni Japeng sa kanya na ang tiyahin ni Ayo na si Yuli ay minsang nagtrabaho bilang isang patutot sa isang pampublikong bahay aliwan. Pagkatapos noon ay pumunta sina Kazuma at Ayo sa bahay aliwan na binanggit ni Japeng, nakilala niya at sinundan niya ang isang receptionist na nagtatrabaho doon. Malamang, ang receptionist na iyon ay isa sa mga kampon ni Sholaken. Dinala niya sina Kazuma at Ayo sa isang kwarto kung saan si Sholaken ay naghihintay na sa kanila na may dalang mga armas. Pagdating na pagdating ni Kazuma sa kwartong iyon, walang humpay na binaril siya ni Sholaken at ng kanyang mga kasamahan. Habang inaatake si Kazuma, sinabihan niya si Ayo na pumunta sa ikalawang palapag para hanapin ang kanyang tiyahin. Tinanong din siya nito para maghanap ng impormasyon tungkol sa kanyang ina. Kahit na si Sholaken ang kalaban ni Kazuma, ayaw niyang masaktan si Ayo dahil bata pa si Ayo, tumanggi din itong magsinungaling dito. Pinayagan niya si Ayo na pumunta sa second floor samantalang tatapusin niya ang negosyo nila ni Kazuma. Pagkaalis ni Ayo sa lugar na iyon, sinimulan ni Sholaken na barilin muli si Kazuma. Biglang nagkaroon ng ideya si Kazuma na talunin si Sholaken at ang kanyang mga barkada.
Nagtagumpay si Kazuma na talunin ang lahat ng mga nasasakupan ni Sholaken sa pamamagitan ng paggamit ng isang piraso ng basag na salamin. Pagkatapos noon, natalo niya si Sholaken at pumunta kaagad sa ikalawang palapag, ngunit ayaw sumuko ni Sholaken, sinundan niya si Kazuma at humingi ng panibagong laban. Pagod na si Kazuma, wala na siyang lakas para lumaban. Dahil doon, madaling napabagsak ni Shokliken si Kazuma, bigla siyang naging mas malakas kaysa dati, gusto niyang gamitin ang sandaling ito para patayin ang kanyang kaaway, ngunit nang siya ay papatayin na niya si Kazuma gamit ang kanyang kutsilyo.
桐生ちゃん。誰？
Namatay agad si Sholaken, nakakapagtaka, sumulpot si Margono sa kwartong iyon at pinatay si Sholaken, dumating din si Inspector Dadang sa kwartong iyon, tila pinalabas na ni Inspector Dadang si Margono sa kulungan. Nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa oras na iyon, kaya sinabi ni Margono kay Kazuma na ang taong nagnakaw ng 10 milyong dolyar na pag-aari ng Tojo Gang mula sa lahat ng mga bangko sa lungsod na iyon ay ang ina ni Ayo. Dahil doon, ang ina ni Ayo ay binihag ng Tojo Gang sa isang gusali. Matapos malaman ni Kazuma ang tungkol doon, sila ni Ayo ay pumunta agad sa building na iyon. Habang papunta sila sa building na iyon, biglang dumating ang dating subordinate ni Kazuma na member din ng Tojo Gang at binaril si Kazuma sa tiyan, pilit din niyang kinuha si Ayo. Pumunta si Kazuma sa bahay ng kanyang doktor at ginagamot ang kanyang sugat doon. Pagkatapos nito, kumuha siya ng isang bote ng energy drink at pumunta sa building kung saan dinadala ang nanay ni Ayo ng Tojo Gang. Habang papunta siya sa building na iyon, may nakita siyang helicopter na papunta din sa building na iyon. Pagdating niya sa loob ng gusaling iyon, nakita niya ang dating matalik na kaibigan na naging kaaway niya na naghihintay sa kanya doon. Ang dating matalik na kaibigan ay nagngangalang Nario, siya ang bagong pinuno ng Tojo Gang. Sa wakas ay nagkaroon ng matinding away si Kazuma at Nario. Si Kazuma ay walang pakialam sa kanyang malubhang sugat. Nagtagumpay si Nario na talunin si Kazuma sa laban na iyon, nang ang mga nasasakupan ni Nario ay malapit nang kunin ang katawan ni Kazuma. Uminom si Kazuma ng isang bote ng energy drink na kinuha niya sa bahay ng doktor na gumamot sa kanyang sugat. Nagulat ang mga nasasakupan ni Nario nang makita nila na tumayo ang bida. Lumayo sila kay Kazuma na para bang ang inuming enerhiya na iniinom ni Kazuma ay isang banal na inumin.
Gaya ng inaasahan nila, pagkatapos uminom ni Kazuma ng isang bote ng energy drink na iyon, naging mas malakas si Kazuma kaysa sa dati. Binugbog niya kaagad ang lahat ng mga nasasakupan ni Nario. Nang makita iyon ni Nario, naglakad siya patungo kay Kazuma at pinagsusuntok siya sa buong katawan. Sa wakas ay nagawang talunin ni Kazuma si Nario. Pagkatapos noon, biglang sumulpot si Yuli sa kwartong iyon, ibinunyag ni Yuli na siya pala talaga ang nanay ni Ayo. Sa mahabang panahon ay nagsinungaling siya kay Ayo, nagpeke siya ng identity ng nanay ni Ayo bilang bahagi ng kanyang laro. Pagkatapos, pinindot niya ang isang switch ng remote control na hawak niya. Ang switch na iyon ay mag-a-activate ng bomba. Sinabihan ni Yuli sina Kazuma at Ayo na lumabas kaagad sa gusaling iyon dahil malapit nang masira ang lugar na iyon ng bomba. Sa isa pang gusali, pinagmamasdan ni Slamet si Jangkrik na nasa loob ng isang helicopter. Nang malapit nang lumapag ang helicopter na iyon, nangyari ang bagay na ito. Sa wakas ay sumabog ang bomba, winasak nito ang pinakamataas na palapag ng gusaling iyon, sumabog din ang 10 milyong dolyar na ninakaw ni Yuli. Tuwang-tuwa ang mga tao sa lungsod na iyon dahil nakuha nila ng libre ang perang iyon, kasama na ang dalawang baguhang tulisan na sina Asep at Yujang. Sa wakas ay nakalabas na ang dalawa sa bangko para kunin ang perang iyon, hinabol agad sila ng mga pulis na nakakita sa kanila. Hindi tulad ng ibang tao na natuwa sa perang sumabog dahil sa bomba, nalungkot sina Nangsi at Dodot dahil malubha ang sugat ni Nangsi, sa wakas ay namatay si Nangsi sa likod ni Dodot. Matapos patayin ni Slamet si Jangkrik, dumating siya upang makipagkita kay Joko upang magpaalam kailangan niyang bumalik sa South Korea sa lalong madaling panahon. Malamang, buhay pa si Shalakain, nagawa ni Kazuma na protektahan at iligtas si Ayo sa pagsabog ng bomba, nakaligtas silang dalawa sa malagim na pangyayaring iyon. Sa kabila noon, malungkot pa rin si Ayo dahil namatay na ang kanyang ina, wala na siyang ibang malalapitan maliban kay Kazuma. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.